Sige, kain lang kayo. Sige, sige. Ba't pa pabalik-balik?
Ulit-ulit naman.
Ulit-ulit naman. Ulit-ulit. Hindi, may pangit pag magkakamay. May sabaw yan eh. Baliktarin mo lang kasi. Oh, sarap.
Ay, baliktad pala.
Ta, hindi pa makaka 3 minutes to. Ito, pag nasa ano ka, hindi ano. Uy, kain na. Vlog.
Yes, pare. Tama ba?
Hmm?
Gusto kaya natin to, no?
Buhat mo na yan. Bakit?
Kaya,
Di ba kumakain yung iba?
Buhusan mo dito.
kaya kuha nga ng kutsilyo.
Ito, buhusan mo na ba?
Ayun ko ano, ng sili tsaka ano.
Ano ba?
Ng sili.
Sino?
Sili.
Bakit?
Kakagatin ko. Lagyan mo naman ng ano, taba.
Ito na lang kagatin mo.
Hmm.
Taba ang ano? Only, pre. <laughs>
Walang ubos yun.
Kaya tabs ah.
Tama, tama na. Walang ubos yun, walang ubos. <laughs>
Only naman, no? Lumpia, pre, oh. Oh.
Ay ko.
Ito, pre.
Hirap.
Suka.
Adi ano yun eh.
Paano? Ba't ako ito? Meron.
Wala nga pala akong data.
Ako din. May na din signal dito.
Hmm? Nagano yung CCTV na yun?
Hindi. No. Tangina, ganyan din yan eh, oh. Sige.
Kikita rin sa tiyan yan.
Oo.
Hmm.
Sama-sama na yan.
Ganon din naman yun.
Diba?
Hindi ka kumuha kutsara dun eh. May kutsara dun eh. Meron ba dun?
Meron ba?
Hmm?
Wala, meron. Kaso baka masali na ako. Ito, meron.
Hmm?
Ay, siya ba na, Dax?
Hmm.
Kumawak ng bola eh. May tayo yung bola eh. <laughs>
Dito ah.
Oh, sige ah. Nag-video pala. Sorry.
Bakit? Parang ulan lang naman nakikita.
Yun.
Kamay nyo lang nakikita dyan. Tama.